Masamang fox online na humihingi ng yakap. Ngunit tinanggihan ng mahigpit ni Xiao si Shu. Itinuring kita bilang kapatid, pero gusto mo akong matulog. Sagutin mo ako. Si Hua Lingye ay talagang nagulat sa kanyang reaksyon. Asawa, itinuring mo ba ako bilang isang mabangis na hayop? Ako ang asawa mong Shu Fu. Natural lang na bantayan kita sa gabi. Gayunpaman, ang totoo ay ang fox ay nahumaling sa kalagitnaan ng gabi, na naging sanhi ng hindi makatulog. Puno ang isip ng mga eksena ng pag-ibigan sa dagat ng bato. Kapag naiisip ito, nararamdaman ang init at hindi mapakali. Si Xinghe ay talagang nagdududa sa motibo ng lawa na ito. Sa tingin ko, napakasuspetsoso mo. Hindi ka ba natatakot na lagyan kita ng prutas ng pag-ibig? Tingnan natin kung ano ang gagawin mo. Balak sanang takutin si Hua Lingye. Hindi inaasahan na tumama ito sa punto. Sa totoo lang, hindi kailangan ng asawa ang gamot. Pwede rin akong maging tao ng asawa. Ang sagot na ito ay nagulat kay Xinghe nang hindi inaasahan. Yun, ngayon ay hindi maganda ang pakiramdam ko. Hindi ko magagawa iyon. Kahit na ito ang pinapangarap ng tunay na may-ari. Pero hindi siya ang orihinal na may-ari. Siyempre, medyo nadismaya sa pagtanggi. Pero nang makita ang pamumula ng puso at mukha, may bahagyang kasiyahan sa loob. Asawa, huwag kang matakot. Kung wala ang iyong pahintulot, walang gagawin si Linye. Matulog ka ng mahimbing. Muli kitang babantayan, asawa. Upang maiwasan ang pag-atake ng mutated beast sa gabi. Sa pagtingin sa medyo seryosong mukha ng masamang fox, pansamantala, maniwala muna sa kanya. Salamat sa iyong pagsisikap. Si Xinghe ay naniniwala ng matatag. Sa mukha ngayon at sa mga ginawa ng orihinal na may-ari noon, si Hua Lingye ay hindi dapat seryosohin. Marahil ay masyadong pagod, hindi nagtagal ay nakatulog. Sa pakikinig sa mahinang paghinga ni Xinghe, si Hua Lingye ay hindi maiwasang bumulong, talagang nagtitiwala ka di. Natulog ka ng ganoon kabilis. Ang buntot ng fox ay kusang lumapit kay Xinghe. Sa sandaling malapit ng magkadikit, biglang naramdaman ang isang malamig na hangin. Si Hua Lingye ay kusang gumawa ng hadlang. Wenan Xi, bakit ka narito? Sa pagtingin sa natutulog na Xinghe, si Wenan Xi ay sadyang binabaan ang boses. Pero ikaw, bakit ka narito sa hating gabi at hindi natutulog? Kasabay nito, ang malamig na aura sa paligid ay patuloy na lumalabas. Ang kilos na ito ay nagpatawa kay Hua Lingye. Ayon sa tuntunin, ngayong araw, akin ang asawa. Natural lang na samahan ko ang asawa. Sa pagtingin sa mapang-akit na anyo ng fox, alam ni Wennan Xi na may nangyari sa bundok, parang may sumakit sa puso. Huwag kang maingay at gambalahan ang pahinga ng asawa. Sumama ka sa akin sa labas. Pagkasabi nito, pareho silang lumabas. Naghanda na parang anumang oras ay mag-aaway. Hua Lingye, kung hindi mo siya mahal, huwag mo siyang gambalahan. Ang siyam na buntot na fox ay likas na mapang-akit. Hindi siya mapagkakatiwalaan ni Wennan Xi. Minsan ay pinaghinalaan pa na pinilit ng fox ang puso. Kung sasabihin mo iyan, hindi ako matutuwa. Si Hua Lingye ay hindi rin nagpapakita ng kahinaan. Paano ko sasaktan ang asawa?
Ano ang balak mong gawin habang natutulog siya? Namula ang mukha ng fox. Gusto ko lang siyang yakapin. Ano naman kung yakapin ko siya? Habang nagsasalita, biglang may naalala. Hindi tama, Wen Nanxi. May mali sa'yo. Noon, wala kang pakialam kung ano ang ginagawa ko sa asawa. Pero ngayon na lumapit ako sa asawa, bakit parang ayaw mo? Ang tanong na ito ay tumama sa puso ni Wen Nanxi. Siya ngayon ay iba sa dati. Ang init ng lason sa katawan mo ay humina ng husto. Baka kasama rin ang asawa sa iyong espiritual na libangan? Ang pinagmulan ni Wen Nanxi ay palaging misteryo. Totoo ngang hindi ordinaryo ang kanyang kakayahang makakita. Tama, hindi lang napipigilan ng asawa ang lason. Kaya rin niyang alisin ang lason. Kaya paano ko siya sasaktan kahit kaunti? Ang asawa ngayon ay hindi lang sayo. Pareho ko rin siyang aalagaan ng mahimbing. Ang mga salitang ito ay nagpaisip kay Wen Nanxi. Totoong kailangang bantayan si Xinghe. Si Making Chen at Chen Xian ay hindi pa bumabalik. May sekreto silang paraan laban sa kontrata ng Shufu. Natatakot ako na may gawin sila sa asawa. Kailangan nating maging handa anumang oras. Sa pagdinig nito, napangiti si Hua Lingye. Sila ang mga Shufu ng asawa. Kung gusto nilang lumapit sa asawa, sino ang makakapigil? Ang malaswang pagnanasa ko. Mas kaunti ang Shufu, mas maganda. Sa oras na ito, si Xiao Jihan na nakaupo sa loob. Hindi rin makapag-concentrate ng buo. Puno ng imahe ni Xinghe ang isip. Sa kanyang malalim na paniniwala, hindi niya nakita ang isang Sishu na pantay ang trato sa Shufu. Lalo na ang Sishu na magluluto mismo. Simula nang matikman ang mga pagkaing iyon, hindi na makapag-concentrate sa pagpapalakas. Kinaumagahan, si Xiao Jihan ay naghihintay ulit sa pintuan habang naghihilamos siya. Si Xinghe ay medyo walang magawa, kaya tinawag niya ang tatlong tanga. Sa susunod, kaya ko nang mag-isa na magbuhos ng tubig para maghilamos. Kahit ang paghihilamos ay pinapanood, napaka-awkward. Ang mga salitang ito ay nagpatigil sa tatlo. Kung wala silang gagawin, parang wala silang kwenta. Sige, gawin niyo ang dapat niyong gawin. Si Xinghe ay hindi lang nag-ayos ng almusal. Espesyal rin siyang gumawa ng sabaw na panlunas kay Hua Lingye. Sa pagtingin sa sabaw sa kanyang kamay, si Hua Lingye ay bahagyang nanginginig, "Asawa, napakabuti mo sa akin." Ay naku, sige na, sige na. Si Xinghe ay hindi kayang tiisin ang kanyang tingin. Liu Fang, sa daan ay pitrotektahan niyo ako. Natural lang na maging mabuti rin ako sa inyo. Kapag malakas kayong lahat, mas mabuti niyong mapoprotektahan ako, di ba? Ang mga salitang ito ay nagpagalaw kay Hua Lingye. Kung ganito palagi ang asawa, pagkatapos ng tatlo buwan, ayaw ko nang umalis dito. Si Xiao Jihan, sa pagtingin sa dalawang nag-uusap at natatawa, lihim na kinunutan ang noo. Hindi pa rin dapat madaling magtiwala sa kanya. Napakaraming beses nang nadaya. Sa pagtingin kay Hua Lingye na uminom ng buong gamot, si Xinghe ay naglagay ng maliit na piraso ng asukal sa kanyang kamay. Ito ay asukal, ilagay mo sa bibig para mawala ang pait. Si Hua Lingye ay masunuring nilagay ito sa bibig. Ang tamis ay agad na kumalat, kaya hindi na mapait ang gamot. Sa pagdinig ng mga salitang ito, si Hua Lingye ay nayanig sa puso. Hindi alam kung bakit nagkaroon ng hamog sa mata. Napakabuti ng asawa. Sa pagtingin sa masamang fox na ganito, mukhang naantig siya. Pagkatapos ng tatlo buwan, hindi na siguro magiging kaaway. Mukhang kailangan ko pang magbigay ng init. Sa oras na ito, ang tingin ni Hua Lingye kay Xinghe ay halos humihila na. Asawa, ganyan ka na lang palagi, pwede ba? Huwag kang bumalik sa dati. Si Xinghe ay hindi agad nakasagot.
System, narito pa ba ang kaluluwa ng dating katawan? Host, ang dating katawan ay nawala ng tuluyan. Ang katawang ito ay dapat talaga sa'yo. Bumalik lang ito sa tamang landas. Bawat salita ay naunawaan ni Xinghe. Pero bakit parang may mali kapag pinagsama? Huwag kang mag-alala, hindi na babalik sa dati. Ganito na palagi. Sa pagdinig ng tiyak na sagot, si Hua Lingye ay masayang tumakbo para mangaso. Si Xinghe ay nagpatuloy sa pag-aayos ng trigo mula kahapon. Balak sanang yayain si Xiao Jihan na tumulong, pero hindi sigurado sa saloobin ng malaking pilak na buhok sa kanya. Habang nag-aalangan kung paano magsasalita, si Xiao Jihan ay lumapit tapos ko nang hiwain ang panggatong ni. Asawa, may iba pa bang kailangan? Sa pagtingin sa malamig niyang ekspresyon, si Xinghe ay ngumiti, Yun Ti. Pwede mo bang tulungan akong balutan ang trigo? Kapag natuyo ito, makakagawa na ng pagkain. Si Xiao Jihan ay agad na sumang-ayon. Sa pagtingin sa medyo malayong malaking pilak na buhok, si Xinghe ay nahirapan din. Ano ba ang mga ginawa ng dating katawan? Natigilan siya. Nakita niya si Xiao Jihan na gumagamit ng kakayahan sa trigo. Sa isang galaw ng daliri, ang trigo ay nahulog sa balde sa tabi. Ang eksenang ito ay nagpasindak kay Xinghe. Ganito rin ba magagamit ang kakayahan? Mas mabilis ito kaysa sa kamay. Balak sanang ilabas ang trigo para matuyo. Narinig ang isang malamig na boses mula sa pintuan. Sa pagkakita sa lalaki, biglang nagbago ang mukha ni Xinghe. Ito ay si Making Chen, isa sa limang Shufu. Ang kanyang anyo ay isang puting panther. Si Making Chen ay susunod na tagapagmana ng aristokratikong pamilya Mi. Napakagaling, napakagaling talaga ni Xinghe. Paano kaya nakuha ng dating katawan ang mga ito sa tabi niya? Si Making Chen ay naglalabas ng kakaibang lakas sa paligid. Ang pakiramdam na ito ay hindi komportable kay Xinghe. Host, mag-ingat ka. Itinapon ng dating katawan ang kanyang espada sa bangin, na naging sanhi ng malubhang sugat niya. Sa pagbabalik niya, siguradong gusto kang patayin. Sa pagdama ng panganib, si Xinghe mabilis na sumipsip ng kakayahang kahoy sa paligid upang mapalakas ang sarili, pero walang epekto. Host, iba ang batas ng mundong ito. Ang Sishu ay may espiritual na lakas lang, kaya ang iyong kakayahan, matututo lang kapag naging malapit ka sa Shufu. Sa pagdinig nito, nahilo si Xinghe. Malapit, malapit, mamamatay na ako dito ngayon. Bago pa makagalaw si Xinghe, si Making Chen ay tumingin ng may intensyon ng pagpatay. Mukhang natatandaan mo pa, asawa. Kaya pag-usapan natin ang bago at luma. Sa oras na ito, si Xiao Jihan ay humarang sa harap. Making Chen, pakikalmahan mo. Siya ang ating asawa. Sa pangalan lang, wala sa katotohanan. Hindi ko siya kinikilala bilang asawa ko. Xiao Jihan, talagang haharang ka sa akin. Making Chen, kung sasaktan mo siya, patayin mo muna ako. Si Xiao Jihan ay hindi umatras. Ang kakayahang yelo ay lumabas sa paligid. Xiao Jihan, huwag mong kalimutan kung paano niya tayo trinato noon. Kung iiwan mo siya, pagsisisihan mo ito. Kahit hindi konektado ang ginawa ng dating katawan sa kanya, kailangang magsalita si Xinghe. Making Chen, pwede kitang pakawalan sa relasyon natin, para hindi ka na maging shufu ko.
Sa pag-alala ng mga panloloko noon, si Making Chen ay galit na galit, bago pa muling magsalita si Xinghe. Ang matalim na espada ay tumama kay Xinghe. Isang malakas na tunog, ang yelo at espada ay nagkabanggaan. Ang kakayahang yelo ni Xiao Jihan ay agad kumalat. Si Making Chen ay humarap at umatakre ng espada. Walang tigil ang mga galaw ng espada. Napakabilis ng mga galaw ng dalawa. Si Xinghe ay hindi makakita ng malinaw kung paano sila naglaban. Host, napakalakas ng dalawang ito. Sa talento at katawan, napakahusay nila. Kapag na-strategize mo sila, ang pagpapalakas mo ay madali lang. Huwag, wala akong kagandahan ngayon. Mag-isip ka ng paraan para mapalakas ako. Gusto kong pigilan sila. Host, alam ko na. Ang espada ni Making Chen ay nasira ng madilim na enerhiya. Kung maayos mo ang espada, baka hindi ka na niya patayin. Sa narinig, sumigaw si Xinghe. Making Chen, kaya kong ayusin ang espada. Kung hindi ko maayos, patayin mo ako pagkatapos. Sa pagdinig ng sigaw ni Xinghe, si Making Chen ay tumigil sa pag-atake. Malamig na tumingin kay Xinghe. Sinubukan niya ng maraming paraan, pero hindi naayos ang kanyang espada. Sa pagtingin sa kumpiyansa ni Xinghe, si Xiao Jihan ay mabilis na nagsalita, Making Chen, pwede mong hayaang subukan ng asawa. Haha, Xiao Jihan, gaano katagal lang tayo hindi nagkita, at pinoprotektahan mo na siya. Sige, subukan mo. Tingnan natin kung anong kalokohan ang gagawin mo. Kung hindi mo maayos, papatayin kita. Walang problema, huwag kang matakot. Walang mangyayari. Ang pag-alo ni Xiao Jihan nagbigay kay Xinghe ng kaunting seguridad. Totoo ngang ang pagkiling ng tao ay parang bundok. Hindi dapat siya napagkamalan ng ganito. Xiao Jihan, salamat. Kung mabubuhay pa ako, gagawa ako ng masarap na hapunan para sa'yo. Pagkatapos, si Xinghe ay huminahon. Parang naririnig niya ang espada na umiiyak. Habang natatakpan ng berdeng liwanag ang espada, ang madilim na enerhiya ay unti-unting nawala. Sa pagkakita nito, si Making Chen, biglang naging seryoso ang ekspresyon. Mukhang may paraan nga siya. Si Xinghe ay pumasok na sa mundo ng espada. Sa lugar na puno ng itim na usok, ang lupa ay unti-unting nagkaroon ng berdeng usbong. Habang nagpapatuloy si Xinghe, ang espada ay hindi na umiiyak. Sa malabo, parang may nakitang anino. Sa pag-ikot nito, biglang naubos ang kakayahang kahoy ni Xinghe, at pagkatapos ay bumagsak siya. Asawa, maingat na pinunasan ni Xiao Jihan ang pawis niya. Dadalhin kita kay Wuyi. Si Making Chen ay komplikadong tumingin kay Xinghe. Huwag mo siyang dalhin, baka magulo, ako na ang kukuha kay Wuyi. Pagkatapos, mabilis siyang nawala. Matapos tingnan ni Wuyi ang sugat ni Xinghe, hindi mapigilan ang paghanga. Ang sobrang paggamit ng lakas ay nagdulot ng pag-atake sa puso. At may lason din sa katawan mo, na nagdudulot ng galit at pagkairitable. Ang kalahati ng mukha mo ay dahil din sa lason. Pero halatang alam mo na ito. Salamat, sinaunang manggagamot, hindi na kailangan ng gamot. Matutulog lang ako at magiging maayos na pagkaalis ng manggagamot. Si Xiao Jihan at Making Chen ay parehong tahimik, pasensya na Ki. Hindi ko alam na nalason ang asawa. Okay lang, huwag kang magmalasakit. Kaya kong alisin ang lason na ito. Pero bakit hindi alam ng royal manggagamot na nalason ka? Bakit ganito? Si Xinghe ay medyo walang magawa, marahil dahil masyado akong mataas kaysa sa amo. Kung mamatay ako, ang lahat ng sa pamilya Su ay mapupunta sa royal family.
Si Xiao Jihan ay nagbago ang ekspresyon. Napakatalino pala niya. Nakikita niya ng malinaw ang lahat sa pagtingin sa kalahating naayos na espada. At sa Xinghe ngayon, si Making Chen ay nagkaroon ng halo-halong damdamin. Ang Xinghe sa harap niya ay iba sa dati. Making Chen, kapag nakabawi ako ng kakayahan, aayusin ko ulit ang espada mo. Sa oras na ito, si Making Chen ay hindi rin nagsinungaling. Kahit kalahati lang ang naayos, ang espada ay talagang nabuhayan. Tinupad ko ang salita ko, hindi na kita sasaktan. Sa pagdinig ng tiyak na salita, ang nakabiting puso ni Xinghe ay bumaba. Kahit anong mangyari, mali ko noon na itinapon ang espada mo. Humihingi ako ng paumanhin sa'yo. Si Making Chen, sa pakikinig sa kanyang paghingi ng tawad, at sa pagtingin sa kanyang nakakarelax ng ngiti, lalong nadama na may mali. Si Xinghe, sa pagtingin kay Xiao Jihan na nag-aalala pa rin. Gawin niyo muna ang mga dapat gawin. Matutulog muna ako. Alam ni Xiao Jihan ang sitwasyon. Si Xinghe ay masyadong pagod. Sige, matulog ka. Dito lang ako sa tabi, babantayan kita. Tumango si Xinghe, nahiga at ipinikit ang mga mata. Host, ito ang reward mo sa malapit na pakikipag-ugnayan kay Xiao Jihan. Sa pagdinig sa masayang tono ng system, alam ni Xinghe na may magandang bagay dito. Pagbukas ng kahon, nakita lang ang isang itim na bagay, na may bahagyang ningning. Host, ito ang Xuanling Iron. Isang kayamanan sa paggawa ng mahiwagang sandata. Kahit nabuhay mo ang espada, para tuluyang maayos, kailangan mong gumamit ng Xuanling Iron. Napapanahon ang pagdating ng Xuanling Iron. System, salamat. Host, huwag kang mag-alala, kahit hindi ka makapag-upgrade pansamantala, basta't maging malapit ka sa mga Shufu, makakakuha ako ng mas maraming benepisyo para sa'yo. Matapos ang ilang pag-uusap, si Xinghe ay tuluyang nakatulog. Sa muling paggising, gabi na. Pagbukas ng pinto, nakita si Xiao Jihan na nagbabantay sa labas. Si Xinghe ay bahagyang naantig. Nandoon ka ba lagi sa pinto? Asawa, mas maayos na ba ang pakiramdam mo? Umalis na si Making Chen. Huwag kang mag-alala pagkatapos. Si Xiao Jihan ay gumamit ng kakayahan upang tipunin ang mga trigo na natuyo. Matapos ang nangyari kay Making Chen, nagbago rin ang puso ni Xinghe. Sa pakiramdam na may Xiao Jihan na nagpoprotekta sa kanya, napakalakas ng seguridad. Pwede mo ba akong samahan sa gilingan? Gagawa ako ng masarap na hapunan para sa inyo. Kapag may harina, marami akong magagawa. Sa pag-iisip ng pagkain na gagawin ng asawa, ang malamig na mata ay nagkaroon ng lambot. Salamat sa iyong pagsisikap, asawa. Kaya, si Xiao Jihan ay sumama kay Xinghe patungo sa gilingan sa pagdaan ng dalawa sa tribo. Ang ibang sisyu ay nagsimulang magsismis. Napansin niyo ba? Si Xinghe ay iba na sa dati. Parang hindi na niya sinasaktan ang Shufu o sinisigawan. Nga, nga. Sabi nila, napakabisyo niya noon. Dati, may lima Shufu na mas gusto pang mawala ng kalahati ng kakayahan para lang maputol ang kontrata sa kanya. Malalakas ang boses ng mga hayop na ito. Si Xiao Jihan ay tahimik na tumingin kay Xinghe sa tabi. Nakita niyang kalmado ang ekspresyon nito. Walang galit o sigaw. Sa sandaling ito, may katahimikan at lambot sa kanya. Naramdaman ni Xinghe ang tingin ng malaking pilak na buhok. Tumuhay at nakita ang malalim niyang tingin. Ano nang meron?
Wala naman. Naramdaman ko lang na pinipigilan mo ang lason sa katawan. Siguro mahirap iyon para sa'yo. Sa pagkakita ng kanyang pagdududa, si Xinghe ay ngumiti. Kahit ang lason ay nagpapagalit at nagpapabilis sa akin. Hindi naman ako hayop, kaya ko itong kontrolin. Hindi na kita sasaktan o magagalit ng walang dahilan. Sa pagtingin sa maliwanag at magandang ngiti, ang malamig na lalaki ay medyo natulala. Ang dalawa sa gilingan ay nagsimulang magtrabaho. Sabi nga, kapag magkasama ang lalaki at babae, hindi nakakapagod. Mabilis nilang giniling ang dinalang trigo. Samantala, si Hualingye ay nagmamadaling hinanap sila. Atlin. Pakitanong kung nakita niyo ang asawa ko.